Limang mindset na magpapayaman sa'yo. Una is think big. Importante talaga meron tayong goal at plano sa buhay. Lahat ng yumaman, lahat ng naging successful, meron silang malaking pangarap. And then pangalawa, mag-focus ka sa pagtaas ng asset. Ito yung halimbawa, nag-iipon ka ng three thousand per month, ininvest mo ito. After ten years, meron ka ng six hundred ninety thousand one hundred sixteen. Paano pa kung twenty years mo itong ginawa, meron kang almost three million na investment. And of course, pangatlo, alamin kung paano magtrabaho ang pera. Dapat alam natin kung paano mag-invest at mag-start tayo sa financial education para iwas scam. And then pang-apat, maging open sa mga opportunities. Dati, empleyado ako and inaral ko kung paano magnegosyo. Sa umpisa, hindi ko rin alam pero naging open lang ako sa mga opportunities. Kaya siguro kung hindi ako nag-business ngayon, eh baka maliit lang ang naiipon ko or limited lang ang income ko. Pero dahil nagbe-business ako, kayang-kaya talaga makaipon at nakaka-build na rin ng asset. And then panglima, pahalagahan ang oras. Lahat tayo may twenty-four hours per day. Importante lang, eh ginagamit natin to ng maayos kasi pag hindi, sinasayang lang natin to at tinatapon. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.